Isang maalinsangang araw, isang batang lalaki ang pagod na pagod sa maghapong paglalako ng paninda sa kalye. Ang pangarap niya ay simple lang, ang makapag-aral. Kaya tinitiis niya ang init at gutom, umaasang maubos ang kanyang mga paninda. Habang lumilipas ang oras, kumakalam na ang kanyang sikmura, ngunit ang kakarampot niyang barya ay hindi sapat para pambili ng pagkain. Sa huli, nilakasan niya ang kanyang loob at kumatok sa isang bahay, umaasang makahingi kahit isang basong tubig. Nagbukas ang pinto at isang magandang dilag ang sumalubong sa kanya. Bigla siyang nahiya. "Pwede po bang makahingi ng isang basong tubig?" Mahina niyang tanong. Napansin ng dalaga ang pagod at gutom sa mga mata ng bata. Sa halip na tubig, isang ngiti ang ibinigay niya. "Teka lang ha," sabi niya at bumalik sa loob. Makalipas ang ilang sandali, dala na niya ang isang malaking baso ng gatas at isang supot ng mainit na pandesal. Labis ang tuwa ng bata. "Salamat po, magkano po ang babayaran ko?" tanong niya. Muling ngumiti ang dalaga. "Wala kang babayaran. Tinuruan kami ng aming mga magulang na huwag kailanman tumanggap ng bayad para sa kabutihan." Ang mga salitang iyon ay tumatak sa puso't isip ng bata. Umalis siyang hindi lang busog ang tiyan, kundi puno rin ng bagong lakas at pananampalataya. Ang simpleng kabutihang iyon ang naging inspirasyon niya para magpatuloy sa buhay. Lumipas ang maraming taon. Ang batang lalaki ay naging isang tanyag at magaling na doktor, si Dr. Julius Cesar Fabillar. Samantala, ang mabuting dalaga noon ay nagkasakit ng isang malubha at pambihirang karamdaman. Maraming doktor sa kanilang probinsya ang sumuko na. Bilang huling pag-asa, dinala siya sa syudad at ipinakonsulta sa isang espesyalista, walang iba kundi si Dr. Fabillar. Nang marinig ng doktor ang pangalan ng bayan kung saan galing ang babae, isang pamilyar na alaala ang bumalik sa kanya. Agad niyang tinungo ang silid ng pasyente. Nakilala niya agad ang babaeng minsan ay nagbigay sa kanya ng gatas at pandesal. Ibinuhos ni Dr. Fabillar ang lahat ng kanyang kaalaman at pagsisikap para gamutin siya. Ito na ang kanyang pagkakataon na suklian ang kabutihang natanggap niya noon. Pagkatapos ng mahabang gamutan at maraming pagsubok, himalang gumaling ang babae. Dumating ang araw na lalabas na siya ng ospital. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang sobre na naglalaman ng kanyang final bill. Alam niyang napakalaki nito at malamang ay gugugulin niya ang buong buhay niya para mabayaran ito. Dahan-dahan niyang binuksan ang sobre. Habang binabasa niya ang nakasulat, hindi niya napigilang mapaiyak, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa labis na tuwa at pasasalamat.
Sa ilalim ng resibo, mayroong isang sulat kamay na mensahe. Nakasulat dito, "Bayad na lahat, katumbas ng isang basong gatas at isang supot ng pandesal." Ito ay nilagdaan ni Dr. Julius Cesar Fabillar. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang anumang kabutihang ginagawa natin, gaano man kaliit, ay hindi kailanman masasayang. Ito'y parang isang binhi na itinatanim natin sa puso ng iba na sa tamang panahon ay mamumunga at babalik sa atin sa paraang hindi natin inaasahan, lalo na sa oras ng ating matinding pangangailangan. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay isa sa pinakamagandang paraan para ipakita ang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa panonood. Kung naantig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at i-share ito para maipalaganap ang inspirasyon. Laging tandaan, ang kabutihan ay laging nagbabalik.